Hello guys, dito naman tayo guys sa kakanin nating ano, uh, saging. Pang-apat na days ko na sa pagdadiet ko guys. Dala-dalawang saging lang kakainin natin. So ngayon dalawang araw, uh, ano, dalawang piraso ulit ang kakainin ko. Maghapon na ito guys, kaya kainin natin. Ano, liit pa. Meh. So guys, dito muna natatapos yung almusal natin guys, guys sa araw na ito. Ito yung almusal, almusal ko sa diet ko. Dalawang pirasong ano lang, saging. Saka kanina uminom tayo ng kalamansi dos. Yun, walang ano, walang tubig, diretso lang. So hanggang dito na lang muna guys. At tayo nagpapaalam na. Ang inyong lingkod, Hansei P M Vlog. Bye bye.